Ang pagpapatawad sa ating mga kapwa na nagkasala sa atin, ilang beses ba dapat natin na patawarin ang ating mga kapatid, kapwa na nagkasala sa atin? Sa mundo minsan once na nagkasala sa atin ang isang tao, napakahirap sa atin na magpatawad, tama. Ngunit ano ang tinuturo sa atin ng Biblia tungkol sa bagay na ito? Basahin natin ang Matthew chapter 18 verses 21 to 35, lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus, "Panginoon, ilang beses ko po bang patatawarin ang kapatid kong paulit-ulit na nagkakasala sa akin? 7 beses po ba?" Sinagot siya ni Jesus, "Hindi ko sinasabing 7 beses, kundi 70 ulit na 7, sapagkat ang kaharian ng langit ay katulad nito, ipinasya ng isang hari na hingan ng ulat ang kanyang mga alipin tungkol sa kanilang mga utang. Unang dinala sa kanya ang aliping may utang na milyon-milyong piso, dahil sa siya'y walang maibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya, pati ang kanyang asawa, mga anak, at lahat ng kanyang ari-arian, upang siya'y makabayad. Lumuhod ang taong ito sa harapan ng hari at nagmakaawa, "Bigyan pa po ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat." Naawa sa kanya ang hari kaya't pinatawad siya sa kanyang pagkakautang at pinalaya. Ngunit pagkaalis roon ay nakatagpo niya ang isa niyang kamanggagawa na may utang na ilang daang piso sa kanya. Sinunggaban niya ito sa leeg, sabay sigaw, "Magbayad ka ng utang mo." Lumuhod ito at nagmakaawa sa kanya, "Bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran kita." Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ito'y ipinabilanggo niya hanggang sa makabayad. Labis na nagdamdam ang ibang mga tauhan ng hari nang malaman iyon, kaya't pumunta sila sa hari at isinumbong ang buong pangyayari. Ipinatawag ng hari ang malupit na lingkod. "Napakasama mo," sabi niya, "pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin, naawa ako sa iyo. Hindi ba't dapat ka rin sanang nahabag sa kapwa mo?" At sa galit ng hari, siya'y ipinabilanggo hanggang sa mabayaran ang lahat ng kanyang utang. Gayon din ang gagawin sa inyo ng aking Ama na nasa langit kung hindi ninyo patatawarin ng buong puso ang inyong mga kapatid. Amen. Mahalin natin ang ating kapwa, kung paano natin minamahal ang ating sarili. Through this verse ay nalaman po natin na ang pag-ibig na nais ng Diyos na maghari sa atin at kung paano natin mamahalin at patawarin ang mga tao na nagkasala sa atin, dahil kung paano sa atin ipinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig at ipinagkaloob sa atin ang kapatawaran, ito man ay magawa natin sa buhay natin. Amen. Thank you.